Get down to the funky sound.
Oh, my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy.
Get down to the funky sound.
First stop ng bus mga my guys at kumain po kami. 10 o'clock ng gabi po ito na nangyari kagabi mga my guys ano. At sobrang gutom ang lahat ng mga passenger nila. Ayan, so pagkatapos namin kumain, syempre bumalik naman po kami sa loob ng bus at kami po ay tuloy na mag-uwi ng probinsya mga my guys. Ayan yung ating bus dito as you can see.
So paalis na ang bus mga my guys sa aming pinagkainan na restaurant at kami na po ay tutuloy na rin po para sa aming pag-uwi sa Ilocos Norte. Ayan, so sa nakikita ninyo mga my guys dito sa video natin, Batac na po ito mga my guys, ano. So maganda po yung Batac. Ito po yung lugar ni President Marcos natin dahil dito po siya pinanganak sa Batac, Ilocos Norte. Ayan, Ilocos Sur, I think. Ilocos Sur ba ito talaga? Hindi pa ako sure talaga mga my guys, no? So pasensya na po kayo. Pero itong Batac mga my guys, maganda po ito na lugar dito sa Ilocos. Kasi andito yung kanilang ano.
Hi guys, so good morning everyone, good morning world. Ayan, so andito na tayo ngayon guys. Dumating na ako dito actually noong alas 3 pa ng umaga. Ano na guys, umaga na talaga tayo dumating dito sa San Nicolas. Kasi yung biyahe natin doon is alas 7 ng gabi. Ayan, so dumating ako dito ng alas 3 ng madaling araw. So as you can see, yung ating mata, puyat pa yan siya guys, puyat pa talaga. Wala pang, ano, hindi pa siya naka-proper na nakatulog ng maayos. Kasi pagdating ko dito, doon ako sa baba dumaano, doon ako sa baba nag-stay muna. Hindi ako umakyat dito sa taas kasi pagod ako guys. Sobra napagod ako. Ang sakit ng ulo ko, parang mabasag. Nag-stay ako sa baba, tapos yung aso, kahol ng kahol. Hindi ako makatulog talaga ng maayos guys kasi yung aso, kahol ng kahol. And then, until now, wala pa tayong tulog. Kasi alam nyo na, kapag sa ibang bahay ka, parang manibaguhan ka ulit. No? So, yeah. Ito yung ating, ano ngayon guys, ito yung ating ganap na ating paglalakbay. So, okay naman, everything is fine. Yung ating paglalakbay, wala namang mga pangyayari sa daan. Ang problema ko lang ngayon guys is yung aking mata. Ayan, kasi mahapdi siya talaga. Ayan o. Oh. Mahapdi yung ating mata. Ayan, so katatapos ko lang nag-coffee and now siguro maligo muna ako. Hindi ko alam kung maliligo ba ako kasi nga yung mata ko, oh. Hapdi yung mata ko. Ayan. So maganda dito guys. Ano siya dito? Andito na tayo sa San Nicolas. Ito yung kwarto ng mga bata dito. Ayan. Pero andun sila sa kabila natulog. Ayan. So may aircon naman dyan. Ayan. Ayan yung aircon. So yeah.
So ayan guys, nagluto tayo ng breakfast as usual nating ginagawa. Lagi naman tayo talaga sa kusina ano. So nagluto ako sa lahat ng ano, sa lahat ng lahat ng ulam ng mga bata or lahat na sila nilutuan ko ng ano, ng kanilang breakfast. Meron na silang hotdog, meron silang ano, yung parang french fries, tanga tawag doon oy. At syempre nagluto na rin ako ng aming kakainin sa aming lahat na mga my guys para hindi naman rin tayo magutuman. Ayan, so pagkatapos nito mga my guys, ako ay bibili ng
Hello guys, good morning! Dito tayo sa Ilocos ngayon guys, dito sa San Nicolas, Ilocos North, Ilocos Sur. Tama ba? Parang mali yata yung nasabi ko. So dito tayo. Gumising ako ng maaga kasi bibili tayo ng coffee. Kasi coffee is life tayo. So yeah. Malapit lang naman yung bibilhan dito. Unlike sa Sangley, napakalayo yung ating bibilhan sa Sangley. Well, anyway, morning ngayon, yung ating mukha ay bagong gising lang. Actually, hindi ako nakagising kasi yung aircon sobrang lakas din. Yung kanyang lamig, sobrang lamig. Tapos nakatutok sa akin. Kaya yun, hindi tayo nakatulog ng maayos. So, let's find here kung ano yung ating pwedeng mabili. Pasok tayo. Dito tayo guys, no, sa loob ng kanilang store. Malaking store po dito sa kanila. Bili tayo ng coffee ko black. Then, magtingin tayo kung ano yung ating pwedeng bilhin. Hindi pa gumising sila bossing, kaya hindi muna tayo makapagbili ng ulam. We have a lot of choices right here. Shout out sa yung ano ha, pasensya na sa yung mga hindi nakaintindi ng Bisaya. Kasi Bisaya po tayo. <laughs> Bisaya po tayo. Ganun talaga. May mga basher tayo, may mga ano, may mga nagko-comment ng medyo di maganda. Well, okay lang yan. Madami mga ano dito guys, mga dilata.
So, ito yung nabili ko. Then, bibili tayo ng shampoo. Gusto ko yung shampoo. Naiwan ko yung shampoo ko doon sa ano, sa Sangli. Kaya, bibili tayo. Ayan. Bili tayo. And, we have a lot of choices right here. Ang dami nating pagpipilian. Siyempre, walang blue. Gusto ko yung blue color na shampoo. Yeah. Blue color. Okay na to. Isa lang bilhin natin. Kasi 3 days lang naman tayo dito. 3 araw lang. O tayo ng ano, shampoo, ng sabon, Irish Original Clean. Wala dito yung sabon ko na ano, yung what is called that? Yung ano, tignan natin. Bioderm. Hanap tayo. Palmolive. May mga Palmolive nila. Tag 20 pesos. Nagpipimples kasi ako yan. Kapag ano. So yeah. Okay na. Babayadan na natin to. Ito lang. Ito lang naman yung gusto ko. Yan. Anong Bioderm? Tag 20 pesos. Then, yung puti kaya. Ito na lang. Okay, ito na lang yung puti na lang yung bilhin natin. Alright. May dugi. Hi! Good morning! Hi! <laughs> Yung aso ng may-ari ng store. Tara. Magbayad na tayo. Hindi ko alam kung ano yung ano. <clears throat> May bread ba? Gusto ko yung bread.
Magdagdag ako ng isa kasi nga coffee is life tayo. <laughs> Coffee is life. Yan. So, ang dami. Magbayad na tayo. Pero hindi na natin isali si ate.
Hi guys, good morning everyone, good morning world. Ayan, so andito na tayo ngayon guys. Dumating na ako dito actually noong alas 3 pa ng umaga. Ano na guys, umaga na talaga tayo dumating dito sa San Nicolas. Kasi yung biyahe natin doon is alas 7 ng gabi. Ayan, so dumating ako dito ng alas 3 ng madaling araw. So, as you can see, yung ating mata, puyat pa yan siya guys. Puyat pa talaga. Wala pang, ano, hindi pa siya naka-proper na nakatulog ng maayos. Kasi pagdating ko dito, doon ako sa baba dumaano. Doon ako sa baba nag-stay muna. Hindi ako umakyat dito sa taas kasi pagod ako guys. Sobra napagod ako. Ang sakit ng ulo ko, parang mabasag. Nag-stay ako sa baba. Tapos yung aso, kahol ng kahol. Hindi ako makatulog talaga ng maayos guys kasi yung aso, kahol ng kahol. And then, until now, wala pa tayong tulog. Kasi alam nyo na, kapag sa ibang bahay ka, parang manibaguhan ka ulit. No? So, yeah. Ito yung ating, ano ngayon guys, ito yung ating ganap na ating paglalakbay. So, okay naman, everything is fine. Yung ating paglalakbay, wala namang mga pangyayari sa daan. Ang problema ko lang ngayon guys is yung aking mata. Ayan, kasi mahapdi siya talaga. Ayan o. Oh. Mahapdi yung ating mata. Ayan, so katatapos ko lang nag-coffee and now siguro maligo muna ako. Hindi ko alam kung maliligo ba ako kasi nga yung mata ko, oh. Hapdi yung mata ko. Ayan. So maganda dito guys. Ano siya dito? Andito na tayo sa San Nicolas. Ito yung kwarto ng mga bata dito. Ayan. Pero andun sila sa kabila natulog. Ayan. So may aircon naman dyan. Ayan. Ayan yung aircon. So yeah.
Ayan na guys, sa wakas nakatulog na rin ako. Sa wakas okay na po yung aking pakiramdam. <laughs> Charot, kasi nga ano, nakatulog na tayo ng 2 oras lang po guys yung aking tulog kasi napakaingay po talaga yung naggawa ng bahay dyan, yung kanilang mga karpentero, I mean. So, yeah, natulog ako ng 2 oras and then Pinaliguan ko na rin po yung aking inaalagaan. Ayan, nakaligo na. Tapos na po siya. So, nasa kabila na siya, nakapagmerinda na po siya. Wala nang problema mga my guys. So, ngayon, kasi wala pa tayong ligo, hindi pa ako nakaligo kasi nga bagong dating tayo. Gusto ko nang maligo ngayon para naman po ay ma-fresh ko naman, mapreskuhan ba? Ano ba yung Tagalog ko eh? Mapreskuhan yung ating sarili, yung ating katawan kasi napakainit. Sobrang init talaga dito sa Ilocos, guys. So, yeah, thank you so much for watching and stay safe everyone. Bye!